Hi guys! A day in my life with asawa kong afam na hilaw. Hi guys! Ngayong araw nga pala ay inakit tayo ni Afam na hilaw. Sabi niya magnakaw daw kami. Mangunguha nga pala kami dyan guys ng hinog na papaya. Fast forward na nga natin para mabilis.
Buti. Iyan ang hinog. Isa lang?
Nandito na nga tayo guys. Kung may mini farm, may mini garden din kami.
Sana all.
Tanim nga pala yan guys ni tatay. Ika nga sabi nila, pag may tanim, may aanihin. Kita nyo naman guys kung sinong mahilig umani. Tingnan nyo naman, abot langit ang ngiti. Kukuha pa nga ni sana ng isa. Sabi ko, tama na yung isa. Hay nako, bakit nga ni ang mga lalaki ay hindi marunong makontento sa isa?
Paano masabi?
Huy, charis lang. Huwag mo nang kasipatin dahil sumakses na naman ang ating afam na hilaw. Eh ano naman? Okay, tama na ang voice over. Nag-iiyak na si Ace.